Aries, ang laging iisipin ang pag-ibig, pagmamahalan, ay nagbibigay ng inspirasyon sa pamumuhay, hangga't magagawa na maging maunawain, ang buhay pagmamahalan ay laging magiging masaya, at makakabuo ng pangarap na gusto sa buhay, nang dahil sa maligayang pag-ibig. Aries, sa two-digit number ay number thirteen at number nineteen, at sa three-digit number ay number six, number one at number two, at sa lotto ay number twenty-four, number thirty-two, number seventeen, number five, number twenty-six at number forty, na gabay ng kapalaran. Taurus, ang laging iisipin ang pag-ibig, pagmamahalan, ay nagbibigay ng inspirasyon sa pamumuhay, hangga't magagawa na maging maunawain, ang buhay pagmamahalan ay laging magiging masaya, at makakabuo ng pangarap na gusto sa buhay, nang dahil sa maligayang pag-ibig. Taurus, sa two-digit number games ay number sixteen at number ten, at sa three-digit number game ay number six, number five at number one, at sa lotto ay number twenty-one, number thirty, number seventeen, number six, number thirteen at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Gemini, ang laging iisipin ang pag-ibig, pagmamahalan, ay nagbibigay ng inspirasyon sa pamumuhay, hangga't magagawa na maging maunawain, ang buhay pagmamahalan ay laging magiging masaya, at makakabuo ng pangarap na gusto sa buhay, nang dahil sa maligayang pag-ibig. Gemini, sa two-digit number ay number ten at number six, at sa three-digit number ay number one, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-nine, number seventeen, number twenty, number thirty-six, number forty-two at number two, na gabay ng kapalaran. Cancer, ang laging iisipin ang pag-ibig, pagmamahalan, ay nagbibigay ng inspirasyon sa pamumuhay, hangga't magagawa na maging maunawain, ang buhay pagmamahalan ay laging magiging masaya, at makakabuo ng pangarap na gusto sa buhay, nang dahil sa maligayang pag-ibig. Cancer, sa two-digit number ay number seventeen at number nineteen, at sa three-digit number ay number one, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-nine, number thirty-four, number eighteen, number twenty-two, number forty, ten at number fourteen, na gabay ng kapalaran.
Leo. Ang laging iisipin ang pag-ibig, pagmamahalan, ay nagbibigay ng inspirasyon sa pamumuhay, hangga't magagawa na maging maunawain, ang buhay pagmamahalan ay laging magiging masaya, at makakabuo ng pangarap na gusto sa buhay, nang dahil sa maligayang pag-ibig. Leo, sa two-digit number game ay number sixteen at number eight, at sa three-digit number game ay number four, number four at number six, at sa lotto ay number twenty-one, number thirty, number twenty-four, number five, number eighteen at number forty, na gabay ng kapalaran. Virgo. Ang laging iisipin ang pag-ibig, pagmamahalan, ay nagbibigay ng inspirasyon sa pamumuhay, hangga't magagawa na maging maunawain, ang buhay pagmamahalan ay laging magiging masaya, at makakabuo ng pangarap na gusto sa buhay, nang dahil sa maligayang pag-ibig. Virgo, sa two-digit number ay number fifteen at number four, at sa three-digit number game ay number five, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-nine, number fifteen, number forty, number eight, number thirty-three at number twenty-one na gabay ng kapalaran. Libra. Ang laging iisipin ang pag-ibig, pagmamahalan, ay nagbibigay ng inspirasyon sa pamumuhay, hangga't magagawa na maging maunawain, ang buhay pagmamahalan ay laging magiging masaya, at makakabuo ng pangarap na gusto sa buhay, nang dahil sa maligayang pag-ibig. Libra, sa two-digit number games ay number eleven at number sixteen, at sa three-digit number ay number six, number five at number two, at sa lotto ay number twenty-nine, number forty-two, number ten, number thirty-three, number seventeen at number twenty-one, na gabay ng kapalaran. Scorpio. Ang laging iisipin ang pag-ibig, pagmamahalan, ay nagbibigay ng inspirasyon sa pamumuhay, hangga't magagawa na maging maunawain, ang buhay pagmamahalan ay laging magiging masaya, at makakabuo ng pangarap na gusto sa buhay, nang dahil sa maligayang pag-ibig. Scorpio, sa two-digit number games ay number ten at number seventeen, at sa three-digit number ay number four, number two at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number twelve, number thirty-three, number seventeen, number forty at number eight, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, ang laging iisipin ang pag-ibig, pagmamahalan, ay nagbibigay ng inspirasyon sa pamumuhay, hangga't magagawa na maging maunawain, ang buhay pagmamahalan ay laging magiging masaya, at makakabuo ng pangarap na gusto sa buhay, nang dahil sa maligayang pag-ibig. Sagittarius, sa two-digit number games ay number fifteen at number eight, at sa three-digit number game ay number six, number one at number three, at sa lotto ay number twenty-five, number eleven, number forty-two, number twenty-five, number six at number thirty-three, na gabay ng kapalaran. Capricorn, ang laging iisipin ang pag-ibig, pagmamahalan, ay nagbibigay ng inspirasyon sa pamumuhay, hangga't magagawa na maging maunawain, ang buhay pagmamahalan ay laging magiging masaya, at makakabuo ng pangarap na gusto sa buhay, nang dahil sa maligayang pag-ibig. Capricorn, sa two-digit number games ay number thirteen at number seventeen, at sa three-digit number ay number four, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-four, number seventeen, number twenty-nine, number six, number thirty-two at number forty-five, na gabay ng kapalaran. Aquarius, ang laging iisipin ang pag-ibig, pagmamahalan, ay nagbibigay ng inspirasyon sa pamumuhay, hangga't magagawa na maging maunawain, ang buhay pagmamahalan ay laging magiging masaya, at makakabuo ng pangarap na gusto sa buhay, nang dahil sa maligayang pag-ibig. Aquarius, sa two-digit number games ay number eighteen at number ten, at sa three-digit number ay number five, number four at number one, at sa lotto ay number twenty-one, number thirty, number fifteen, number twenty-nine, number forty-one at number four, na gabay ng kapalaran. Pisces, ang laging iisipin ang pag-ibig, pagmamahalan, ay nagbibigay ng inspirasyon sa pamumuhay, hangga't magagawa na maging maunawain, ang buhay pagmamahalan ay laging magiging masaya, at makakabuo ng pangarap na gusto sa buhay, nang dahil sa maligayang pag-ibig. Pisces, sa two-digit number games ay number five at number nine, at sa three-digit number ay number six, number five at number two, at sa lotto ay number thirty-one, number twenty-four, number nine, number forty-two, number thirteen at number ten, na gabay ng kapalaran.